So bali ano guys, to brand new talaga. So bali 120 isa. So dalawa na binili ko para may reserva tayo. Kasi baka Nissan Leak. Nakalagay talaga pang Nissan Leak oh. Yan, makita nyo yun. So brand new siya guys. So ipakita lang kung saan malaki oh. Yan. Yan, dito na yung ano yan, large ano niya. So guys, naghanap ba kayo ng mga spring? Spring ng ating mga lumang sasakyan. Katulad ito, Nissan Leak B13, 1993 model. So naghanap ako guys kasi oh, makita niyo yung vlog ko dyan na, ano, na naputol yung spring ko doon sa kanyang brake shoe.
Oh no!
So ito naputol sa tagal na malutong. So nandito tayo nakakita ngayon sa nakabili tayo dito. Ito bagong-bago to guys. Ayan, brand new to. So dito na yan sa MSY. Dito sa Caloocan na sa may malapit na sa may ano, Bikas. Ito. Ayan. Tapos yung isang maiksi, ito naputol din.
Oh no!
Yung pag nakita niyo sa video ko, malutong na rin dahil matagal eh. So ito nabili natin to sa Sarplasan. Doon din sa Susano, sa yan, Susano Balitsis lang. Dito lang banda. So dito lang tayo sa Caloocan guys, sa malapit sa may Bikas. So dito lang yan. Ipakita ko sa inyo mamaya. Ito yung pangilalim to. Ito yung spring ito, pangilalim to ng brake shoe. Tapos ito yung mahaba. Ito yung sa naghatak ng handbrake natin. Yung sa adjuster. Ito yung sa adjuster na nakakabit sa ano. Ipakita ko sa inyo, ilagay ko rin dyan. So bali ano guys, to brand new talaga. So bali 120 isa. So dalawa na binili ko para may reserva tayo. Kasi baka yung kabila bumigay din. So dalawa na binili ko, bali 240. So 120 isa, brand new. So dito na, test, hindi na layo. So ayan, pakita ko sa inyo guys. Papakita ko sa inyo yung tindahan dito para makita nyo. Para hindi kayo mahirapan maghanap. Ayan. So marami yata yung stock si Bossing dito eh. <laughs> Marami yung stock Bossing no. So marami naman daw sa stock. So yan lang pakita ko guys. Ayan, ito sa pangilalim to sa brake shoe. Ito na yung sa ibabaw. Ayan. So alam na ng mga mekaniko yan. Pang Nissan Leak talaga nakalagay siya no. Nissan Leak. Nakalagay talaga pang Nissan Leak oh. Ayan, makita nyo yun. So brand new siya guys. So ipakita lang kung saan lugar ito. Ayan. So ito yung tindahan guys oh. MSY Auto Supply. So dito lang yan. Ito.
Galing kayo ng Bikas, yung galing ng Bikas yun. So papunta dito ng Novaliches. Yung Bikas na doon na Caloocan. So anong Sano Road na rin to eh, sa Barte Road. Yan. Pagkatapos, liko kayo dyan, diretso ka papuntang bayan, Novaliches. So makita nyo na yung iglesia dyan, na simbahan. Yun, oh, malapit na dito guys. Dito na yun. So nandun na yung simbahan ng iglesia. So dito lang sa banda. Yan. So yung landmark niya dito sa yan, makita nyo naman to, malaki oh. Yan. Yan, dito na yung ano yan, large ano niya. So yun, malapit lang oh. So dito marami sa stock guys, sa mga bago pa. Para hindi kayo mahirapan maghanap ng mga spring ng luma natin sasakyan. So yan. Dala lang yan guys. Ito. Yan. So yan, MSY Auto Supply. Dito na yan guys ha. So yung ating service. So papuntang Novaliches yan. Punta ng Novaliches, ito galing papuntang Zabarte yan. Ayan oh, para location na ano nyo. Caloocan pa rin to, Zabarte, punta Zabarte. Ayan. So dito na yan. So makita nyo yung SSS ng dito, yan, malapit na yan dito. Yan, mayroong ano siya, eskwita. Yan, may clinic. Yan, may aling Krising. Ayan, kita nyo yun. Yung mga tindahan dito guys. Ayan. So ayan, thank you, thank you.